Malaki ang posibilidad na miyembro ng M I L F ang tumapos sa buhay ni P O two Joseph Sagonoy ng S A F Commando na kinunan pa ng video sa Mamasapano. Ito'y matapos pong matuklasang isa ang baril ni Sagonoy sa mga armas na isinauli naman ng M I L F. Exclusive, nagpapatrol si Anthony Taberna.
Opisyal na mismo ng M I L F ang nagsabing karumal-dumal ang ginawang pagpatay sa S A F Commando na si P O two Joseph Sagonoy na binaril ng malapitan sa ulo at kinunan pa ng video. Tiniyak nila na hindi ito gagawin ng sinumang miyembro ng M I L F.
Whoever did this has, has, would deserve the highest condemnation.
And you would agree with me that whoever did this is a terrorist?
I think if there is a word more than terrorist, it can be more than that.
Pero sa pagsisiyasat ng Board of Inquiry, lumabas na ang isa sa labing anim na armas ng S A F na isinoli ng M I L F ay ang baril mismo ni Sagonoy.
Isa sa mga firearms na yun, yun yung issue mismo kay uh, P O two Sagonoy, M four model na firearm sa five point five six. Yung napalitan doon, parang yung bolt assembly lang, functional yung firearm, including yung naka-attach na grenade launcher.
Malakas na pruweba raw ito para patunayang hindi ibang grupo ang nakasagupa ng pangkat ni Sagonoy.
Obviously, ang, uh, ang nakakuha ng baril niya at ang nakaengkwentro doon sa grupo ni uh, Sagonoy are M I L F.
Gustong matukoy ng B O I kung M I L F mismo ang tumapos kay Sagonoy, kaya't kanina pinanood nilang muli ang nakunang video.
Isa yan sa bagay na dapat pang imbestigahan kung yung lapse pa nung time na nakuha yung baril niya at yung time na binabaril siya ng isang, uh, isang uh, unknown uh, assailant.
Una nang sinabi ni Father Eliseo Mercado na binayaran ng gobyerno ang mga baril na isinoli ng M I L F.
I have people from the ground who report to me nang bumibili ng armas ay M I with the money of the O P A P. That means it's the government uh, get, giving the millions.
Itinanggi naman ito ng M I L F at ng Government Peace Panel. Tiniyak naman ni Magalong na tapos na ang investigasyon ng B O I sa susunod na linggo. Anthony Taberna, A B S C B N News.